Ngayong araw ay tatalakayin natin ang pagtugon sa mga suliranin, isyu at hamon sa kasarinlan ng bansa mula 1946 hanggang 1972. Araling Panlipunan 6, ikatlong markahan, Module ay pinamagatang Mga Suliraning Pangkabuhayan na kinaharap ng Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaan. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging matatag sa pagharap ng mga pagsubok at suliranin. Ang positibong katangian na ito ay napatunayan na mula sa ating mga ninuno na pilit bumangon at lumaban sa mga suliranin pagkatapos ng ikalawang digmaan. Sa pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, naging isang malaking hamon sa Pilipinas ang pagbangon nito mula sa kinasadlakang suliranin at dulot ng mga pinsala ng digmaan. Ilan sa mga hamon at suliraning ito ay ang mga sumusunod. Una ay ang matinding pinsala sa mga gusali, imprastruktura at pagkaparalisa ng mga transportasyon. Pangalawa, mabuhay na ekonomiya at pagbagsak ng produksyon na sanhi ng pagkasira ng mga palayan at sakahan. Pangatlo, pag-aalsa ng ilang pangkat sa pamahalaan at pang-apat, katiwalian ng mga opisyalis sa pamahalaan. Tinanggap ni Pangulong Manuel A. Roxas ang tulong na inialok ng Amerika dahil sa mga suliraning kinaharap nito sa kabila ng pagtutol ng maraming Pilipino. Ang kasunduang ito ay ang tinawag na Philippine Rehabilitation Act. Isinaad sa kasunduan ang pagtanggap ng Pilipinas ng tulong mula sa Estados Unidos kapalit ng ilang mga hindi pantay na kasunduan. Ang Philippine Rehabilitation Act ay nagsasaad ng pagbibigay ng pamahalaang Amerikano ng halagang 620 milyon na tulong pinansyal sa Pilipinas. Nakasaad din sa kasunduan ang pagbabayad ng Amerika ng halagang 800 milyong dolyar bilang bayad pinsala sa mga ari-arian ng mga sibilyang naapektuhan ng digmaan.
Kapalit ng Philippine Rehabilitation Act, nilagdaan ang Bell Trade Act na nagsasaad na sa loob ng 8 taon ay magkakaroon ng malayang kalakalan ang Pilipinas at Amerika mula 1946 hanggang 1954. Maliban sa Bell Trade Act ay nilagdaan din ang Parity Rights o ang kasunduan na nagpapahayag ng pagkakaroon ng pantay na karapatan ng mga Pilipino at Amerikano na magnegosyo sa Pilipinas at linangin ang mga likas na yaman nito. Kaakibat ng mga kasunduang Bell Trade Act at Parity Rights ay ang kasunduang base militar na nagpapahintulot na manatili sa Pilipinas ang 23 base militar ng Amerika sa iba't ibang sulok ng bansa. Ito po ang balangkas ng Ikatlong Republika ng Pilipinas. Ipinatupad ni Pangulong Manuel A. Roxas ang pakikipag-ugnayan sa Estados Unidos sa kabila ng pagtutol ng maraming Pilipino. Siya ay naniniwala na malaki ang maitutulong ng hakbang na ito sa pagbangon ng ating bansa mula sa mga suliraning kinakaharap nito sa kasalukuyan. Subalit, hindi nalutas ang mga suliranin dahil sa biglang pagpanaw ni Pangulong Roxas noong Abril 15, 1948 dahil sa sakit sa puso. Sa halip na malutas ang mga suliranin ng ating bansa ay nagbunga pa ito ng isa pang matinding suliranin. Ito ay ang pagkakaroon ng mataas na antas ng colonial mentality ng mga Pilipino. Isaisip po natin. Matinding dagok ang naging dulot sa pamumuhay ng mga Pilipino ng mga pinsalang dala ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kailangan nitong harapin ang mga hamon at suliranin na mga sumusunod.
Matinding pinsala sa mga gusali, imprastruktura at pagkaparalisa ng mga transportasyon, mabuway na ekonomiya at bagsak na produksyon sanhi ng pagkasira ng mga palayan at sakahan, pag-aalsa ng ilang pangkat sa pamahalaan, katiwalian ng mga opisyales sa pamahalaan, pangangailangang patatagin ang ugnayang panlabas at pangangailangang maisulong ang kapakanan ng mga mamamayan. Napilitan ng Pangulong Manuel A. Roxas na tanggapin ang alok na tulong mula sa Estados Unidos kapalit ng ilang mga hindi pantay na kasunduan sa paniniwalang malaki ang magagawa nito sa pagbangon ng Pilipinas mula sa mga suliraning dulot ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang naging dahilan kung bakit hindi naging ganap na malaya ang ating bansa sa pagkakatali nito sa mga ilang hindi pantay na kasunduan sa Estados Unidos kapalit ng tulong pinansyal na ibinigay nito sa Pilipinas. Ang mga hindi pantay na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay ang mga sumusunod: Philippine Rehabilitation Act, Bell Trade Act, Parity Rights, at Kasunduang Base Militar o Military Bases Agreement. Ang kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas ay nagdulot ng isa pang suliranin. Ito ay ang pagkakaroon ng mataas na antas ng colonial mentality sa mga Pilipino o ang pagkahilig at pagtangkilik nito sa mga kultura at produkto mula sa Amerika at ibang bansa o imported products na lalong mas nakaapekto sa ekonomiya ng ating bansa. Mga bata, subukan niyo pong sagutin ang mga sumusunod.